Hi guys, good morning. Ayan, second batch po ng ating tutuyuing kalamyas or kamyas. Yan, yung una pong batch ay natuyo na natin at naipamahagi na po natin, naipadala na po natin sa Laguna. Ayan guys, magtutuyo ulit po tayo hanggat maganda po ang init ng panahon. Yan po ang aking mister na napakasipag mangakyat at manguha ng kalamyas at napakasipag rin po maggayat at magbilad. Yan, talagang hands-on, hands-on po yan sa pagtutuyo ng kalamyas. Yan guys, napakasarap po niyan sa sinaing na isda at lalong lalo na sa sinaing na tulingan at yellowfin. Ayan, napakasarap po talaga niyang lahok sa sinaing. Ayan, ganyan po ang paligid namin dito sa probinsya. Kapag tag-init po ay napakarami ng pwedeng-pwede niyong i-dry or tuyuin para po mas ma-preserve natin ang ating mga kalamyas. Ayan po, kasi manlalaglag lang po yan at masasayang lang kung hindi agad natin yan kukunin at iisa-isahing biakin at ibibilad sa init ng araw. Hanggat summer po ay talagang napakasarap magbilad ng kalamyas. Sana po ay magkaroon na rin ng maraming maraming isda at nang makapagtuyo na rin tayo. Yan lang po guys. Thank you for watching.